Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At syempre bago tayo mag-umpisa, binabati po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre binabati din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming salamat po sa inyong lahat at maging sa ating mga bagong mga subscribers. Sana po'y lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong tinatalakay sa programang ito. At sana po lagi po namin kayong kabalikat sa bawat araw po na tayo ay uh, nakikipaglaban laban po sa mga politikong kurap na walang ibang iniisip kundi ang kanilang sarili lamang kapakanan. At syempre, binabati din po natin ang ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. At ganoon din po, ah, lagi ko pong sinasabi, sana po masuportahan ninyo ang ating uh, sa kabilang channel natin, yung Epifanio Labrador, The Extreme Commentator. Sana po lagi din po tayo magkakasama doon, nang sa ganoon ay mapag-usapan din po natin doon at mapagsaluhan natin yung mga usapin patungkol po sa mga kaganapan o na nangyayari dito sa ating bansa. Maraming maraming salamat po. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan po natin itong ating Pangulo na walang iba kundi si Bongbong Marcos. Dahil nitong nakaraang araw lamang po, mga minamahal kong mga kababayan, eh, napabalita po sa radyo maging sa telebisyon o maging sa social media na ang Coast Guard di umano, ah, yung ating Philippine Coast Guard ay nakakuha ng limang bagong barko mula sa Japan. E ayon po yun kay P C G Chief Admiral Ronnie Gil Gavan na nagpahayag ng pasasalamat kay Pangulong Marcos at sa National Economic Development Authority o NEDA sa pag-aproba ng budget para sa design, construction at delivery of five multi-role response vessels o M R R V sa pamamagitan ng Office Development Assistance o D A loan ng Japan. Dahil po sa balitang ito o ginawa ng ating Pangulo, marami po sa mga kababayan natin ang namangha at natuwa sa pinakitang pagmamalasakit ng ating Pangulo sa ating magigiting na mga P C G. At dahil dito, ayon naman sa pamunuan ng P C G, maaasahan nating mga Pilipino ang makabuluhang pagpapabuti ng operational capabilities ng uh, Philippine Coast Guard o P C G sa pag-aproba ng twenty-nine point three bilyong budget para sa pagkuha nito ng limang bagong sasakyang pandagat. Grabe, twenty-nine point three bilyong budget ang pinagsikapan ni Bongbong Marcos na maitulong sa ating mga tagapagbantay o tagapangalaga ng ating teritoryo na winalang halaga naman ng dating administrasyon o ni Digongyo, na siya naman ngayong binibigyang pansin ng ating mga senator at pangulo. Hindi po kasama dito si Bato de la Rosa at syempre, mas lalong hindi naman kasama dyan si Robin Hood, ha? O si Robin Padilla na may lahing bading. Sa totoo lang ho, sa ginawa po ni Marcos sa pagtulong po niya sa P C G, alam ko po galit na galit itong si Robin Padilla at maging si Bato at syempre si Bong Go, ha? Yung iba pa mga tauhan ni Digongyo. Dahil mamaya ho matutuklasan niyo kung bakit galit sila na magkakaroon na po ng mabibilis at magagandang sasakyan pandagat ang ating P C G. Ha? Alam niyo po, sa totoo lang, galit na galit to ito sila Robin Padilla. Bakit? Matatalo na po yung mga kalahi nilang mga Chino. Dagdag pa po ng pamunuan ng P C G na ang pagkuha di umano ng ninety-seven meter vessel ay bahagi ng Phase three ng Maritime Safety Capability Improvement Project o M S, uh, M S I I P. Tama ba yon? M S C I P pala. Sorry mga minamahal ko mga kababayan. Ayos, ang laki. Di tulad ng mga panahon ni Duterte, kahit bangkang walang uh, katig, wala siyang naitulong sa P C G. Kung sa bagay, hindi na tayo magtataka mga minamahal ko mga kababayan kung wala siyang pakialam noong mga panahon na yon. Kahit pa nababalitaan niya na nanganganib o nalalagay na sa hindi magandang uh, sitwasyon ng ating mga Philippine Coast Guard. Natutuwa pa nga siya kapag nababalitaan niya na tinatakot, hinaharas o uh, binobombahan ng tubig ang ating mga P C G ng mga walang hiyang mga Chinese na yan. Sila pa tong nangaagaw ng teritoryo, sila pa tong malakas ang loob na huwag magpadaan sa sarili nating teritoryo na nasasakupan pa ng ating bansa. Kung hindi ba naman sila kumpletong isandaang porsyentong mga inutil at tanga, tinalo pa nila yung mga pirata sa pang-aagaw ng mga bagay na pagmamayari ng iba. Malakas ang loob nila na gawin yon. Alam nyo kung bakit? Dahil alam nila na ang Pangulo ng ating bansa noong mga panahon na yun ay tuta lamang ng bansa nila o ng China. Pero salamat dahil may Pangulo po tayo o may Pangulo tayo ngayon na naninindigan para sa bansang ito. At syempre, alam ko naninindigan din siya para sa kapakanan ng kanyang mga kababayang Pilipino. Kaya nga magpasalamat po tayo sapagkat binigyang diin ng Pangulo ang pangangailangan para sa pagpapabuti ng kakayahan ng P C G upang labanan ang mga iligal na aktibidad at ipatupad ang mga batas maritime sa mga eksklusibong economic zone ng bansa.
Kaya maraming maraming salamat dahil may pangulo tayong katulad niya. Kasi noong mga panahon po ni Digongyo, kung maalala po ninyo, nung siya pa ang ating pangulo, marami pong mga kontrabando ang nakakapasok sa ating bansa. Isa na po dyan yung tuli-tulinadang shabu na naipapasok ng mga Chinese sa ating bansa na kung saan sumisira sa magandang kinabukasan ng ating mga kababayan. Kasi ayon ho sa aking nabalitaan, ang nangyayari po ganito. Halimbawa, yung shabu, dadalhin ng China dito sa ating bansa. Kasi ayon ho sa aking nabalitaan, ang nangyayari po ay ganito. Halimbawa, eh yung shabu dadalhin ng China, mga China o ng China dito sa ating bansa, yung gagamiting bangka ng mga Chinese na yan para magdala ng shabu dito sa ating bansa, hindi po yan basta-basta bangka lang dyan sa tabi-tabi. Yun yung po yung, uh, yung po yung mga bangka nga, na mayroong malakas na makina na imposibleng mahabol pag ang takbo ng hahabol na bangka ay kasing bilis lamang ng takbo ng ordinaryong bangka. Kaya pinagtata kaya nga nung mga panahon na yon, pinagtatawanan lang po ng mga drug lord ang ating P C G dahil hindi makahabol ang mga barko o sasakyang pangdagat na mayroon tayo dito sa ating bansa. Sinadya po yun ni Duterte na hindi suportahan ang P C G dahil alam niya pag may malalakas tayong bangka o mabibilis na bangkang pandagat na kayang humabol ng kagaya ng mga bangkang ginagamit ng mga Chinese na ginagamit nila para makapasok ang droga sa ating bansa, mabu-, ma-, maano po sila, ah, kumbaga mamumulubi si Duterte at si Poloy, maging ang mga kasabwat nila sa Davao Mafia o sa da-, uh, yes, doon sa kanilang uh, organisasyon na Davao Mafia, nakasama nila sa pagpapalaganap ng droga sa buong bansa na kung saan isa sa pinakamalaking pinagkakapirahan nila o nila Digongyo. Pero ngayon, tapos na ang maliligayang araw ninyo. May mga bago ng sasakyan pandagat na tatapat sa mga sasakyan ng mga runner ninyo. Ha? Sa mga runner ng mga Chino at mga runner din ni Digongyo. Sa totoo lang po mga minamahal kong mga kababayan, alam po yan ni Bongbong Marcos noon pa man. Kaya lang hindi siya makakilos noon dahil wala siya sa posisyon. Alam niyo naman, noong mga panahon na yon. Panahon po yun ni Dogsy. Pero dahil hindi hahayaan ni Marcos na patuloy na makapasok ng ganun-ganon na lang ang mga, mga droga dito sa ating bansa, kaya sa lalong madaling panahon, ginawa po niya ang lahat para palakasin ang puwersa ng P C G. Nang sa ganon, matapos na po ang kabaliwan o ang kasamaan ng mga Duterte.
Eh biro nyo ho, nung panahon ni Digong nyo, di man lang yan naisipan na dagdagan kahit na isang barko man lang yung ating uh, P C G para mas uh, gumanda pa yung kanilang trabaho at mapadali din yung kanilang trabaho nang hindi nalalagay sa panganib ang kanilang mga buhay. Eh biro mo, eh nung panahon ni Digong nyo, kontento na tayo dun sa ano natin, barko natin. Eh, ang pagkakaalam ko yata, ang barko natin dyan, yung tinatawag nilang ano, yung ang haba eh ninety-seven meter din. Yung M R R B o B R P Teresa Magbanua. At saka yung M R R B, kung na di ko ano eh, uh, yung ninety-seven oh one ba yun? At yung B, uh, B R P Melchora. Ah, Melchora ba yun? Melchora Aquino, yung M R R, tsaka yung ano, yung M R R B ninety-seven oh two. Parehong ano yun eh. Par- ang pagkakaalam ko, parehong binili din yun sa Japan. Ah, sa pamamagitan ng ano, uh, parang ano din, dinaan din yun sa O D A. Eh, 'di ba? Tingnan nyo ngayon, si Bongbong na. Oh. Ang laki ng pagbabago. Nagtsatsaga tayo doon sa iilang pirasong barko samantalang kaya naman pala ng isang pangulo na makapagbigay. Eh kung lahat ng magiging pangulo natin kada taon magbibigay ng uh, makakatulong sa P C G ng kahit padalawa-dalawa lang, palima-lima, patatlo-tatlo. Aba, takot lang ng taga-ibang bansa na pasukin tayo dito pag ganun karami yung barko natin. Di po ba? Eh wala eh. Yung utak ng mga unang naging pangulo natin, ang sinisiguro lang nila yung mga bulsa. Ha? Kung paano dumami yung pera nila sa bangko. Kung paano dumami yung pera nila. Yun lang. Nakanteteng. Baka na lang magulat tayo isang araw dyan pagka hindi siniguro yung karagatan natin, magulat tayo, bigla na lang maglitawan dyan yung mga sag-, submari-, ano eh, tawag dyan, yung submarino. Tapos nakatutok na sa atin dito yung mga missile. Di ba? Kaya magpasalamat po tayo sapagkat ang kaisipan ho ng ating Pangulo ay hindi tulad na naging kaisipan ni Digongyo na walang ibang ginawa kundi magpapatay na magpapatay ng tao. Buti sama, buti sana kung tamang tao yung pinapatay, hindi. Yung mga wala pang kamalay-malay. Para lang sabihin na galit siya sa droga, nagpapatay siya ng napakaraming tao para lang tumatak sa mga isipan ng mga tao, galit siya sa droga. Kung talagang galit ka sa droga, Digongyo, bakit hinayaan mo ng mga panahon mo na tuli-tulinada makapasok na shabu dito sa bansang ito sa pamamagitan ng mga best friend mong mga Chino? Sige nga. At kung talagang gusto mong pumatay ng mga drug lord, bakit hindi mo inuna yung anak mo si Paulo? Katabi mo na, hindi mo pa initak, hindi mo pa pinutulan, hindi mo pa binaril sa ulo. Kundi ka ba namang unggoy ka?
Napakagorilya mong ano ka, matanda ka. Mas pangit ka pa kay King Kong. Diba? Drama lang ho yun. Parang sa pelikula. Diba? May mga nagsasanto-santuhan ng mga ano, yung napapanood natin mga politiko, gamit pa nga yung Bible eh. Ito naman, hindi niya ginagamit yung Bible. Ang ginagamit niya si Quiboloy. Kinakaibigan niya yung best friend niyang rapist din. Katulad niya. Diba? Mga kababayan, tingnan niyo ho ah. Si Bongbong hindi nangako. Kundi, ipinakita niya muna yung kakayahan niya. Ngayon, sa nakikita natin, pwede na po niyang sabihin na kaya ko magbigay ng barko lima, eh, nandyan na nga eh. Ibang-iba po <laughs> yan kay, ibang-iba po sa estilo ni, ano, ni Digong nyo. Three months, six months, tapos na ang droga. Tapos na si Mukagaral. Paano matatapos? Eh, puro, puro katabi mo, puro mga drug lord, kaibigan ng mga, ng anak mong si Paulo, puro drug lords. Nilabas mo lang na nandito sa ano ko, narcolis ko yung ano, yung tawag nito, narcolis. Nasa listahan ko yung mga papatayin ng mga ano, mga drug lord, mga official daw di umano ng pulis. Leche. Oh, di lumitaw din, dumating sa punto nung si, si Marcos na ang pangulo, lumitaw yung totoo. Na napakaraming mga laboratory ng mga pulis na nasa bansang ito na hindi isinama ni Digongyo doon sa tinatawag niyang war on drugs. Kasi kapartido, kaalyado. Ang importante, nabubulag niya, nadadaya niya, napapaniwala niya yung mga tao na siya ay kontra droga. Para naman hindi masyadong kahina-hinala yung mga nangyayari sa bansang ito. At hindi masyadong makita yung pagnanakaw nila sa pera ng gobyerno o sa pera ng mga tao. Di ba? Ay wala na. Kaya lang, wala na. Papalapit na pong katapusan ni Digongyo. Ewan ko na lang kung saan pa nila ipapadaan yung mga drugs na pinapapasok nila dito sa sa bansa. O malamang magtayo na lang to si Digongyo ng sarili niyang laboratorio na kung saan dito siya makakagawa ng uh, ano, tulit-tulinadang shabu. Ba? Wala, eh, alam nyo naman kasi, diyan sila malakas. Yan ang, yan ang pwede nilang kapitan dahil lahat po ng kanilang mga kasama sa organisasyon ah, o mafia ni Digongyo, diyan po kukuha ng finance para sila ay manatili sa posisyon nang sa ganon. Sa pamamagitan po ng kanilang kapangyarihan ay mapagtatakpan nilang lahat ang kanilang mga kasalanan.
Yan po ang katotohanan. Kaya lang, uh, alam ko po na marami pa pong gagawin na ikabubuti pa ng ating bansa itong ating Pangulo. O, eh, biro mo ha. Si Sara, hindi man lang yan naisipan yan. Ang inuna, ang inuna niya, yung milyon, bilyon, bilyon, bilyon dyan na nanakawin niya, na kunyari dadalhin niya doon sa ganito, gagamitin niya sa ganyan, wala naman mga resibo. Nung nabuking na, tanggal na yung confidential fund, saka pa lumabas yung resibo. Nakita yung kalokohan ng mga tarantadong mga yan? Mga hinayupak na yan? Tingnan nyo. Nung panahon na iniimbestigahan si Sara, dahil walang malabas na resibo, napahiya, nagsumbong sa tatay, yung tatay naman ang galaite. Yung tatay naman, kinampihan agad yung anak niya mandarambong na katulad niya. Nang kamukhang kamukha niya, mula ulo hanggang paa. Pati kaluluwa. Diba? Mga kababayan, kitang-kita na ho, kaya nga po isa lang po ang sigaw ng taong bayan. Wala nang Duterte pa na pwede pang tumungtong sapagkat nakita na ang totoo nilang kulay. Wala nang Duterte pa na pwedeng magkaroon na mataas na kapangyarihan sa bansang ito sapagkat nakita na nila ang kanilang tunay na intensyon. At yung kanilang mga kasinungaling, six months, natanggal daw yung ano, war on uh, ano, mga droga. Eh lalo nga lumala habang papatagal ni Digong nyo eh. Hindi mawala-wala. Alam nyo, pag yung ika, ano, pitong buwan, mas lalong lumala. Diba? Kasi patay sila ng patay. Patay ng patay ng mga bik, ng mga ano, ng mga inosente, patay na pat, patay na patay sila ng ano, patay na patay tuloy. Patay sila ng patay ng mga user. Pero hindi nila kayang patayin yung mga drug lords. Mga drug lords na nasa likuran at sa tabi lang ni Duterte. Mga best friend pa ni Paolo yung iba. Isa na dyan, yung mga Teves family. Di ba? Oh. Kaya nga sabi ko, kaloko. Kaya pag ginawa ni Duterte na magsalita ng gano'n, akala mo totoo, galit siya. Tingnan nyo na lang yung ginawa niya sa N P A, di ba? Pinalabas niya, galit na galit siya sa N P A, ganito. Pero tingnan niyo yung mga ano, session ng N P A. Lahat ng mga meeting, lahat ng mga nandun siya lagi. Present siya. Siya ang kumakatawan sa buong Pilipinas dahil si Sison, si, si ano, Joma Sison nandoon sa ibang bansa. Tingnan niyo sa Surigao. Pag sinabing Supremo, kasi tawag din sa kanya Supremo eh. Doon sa Surigao. Yung mga N P A doon, nagtaka nga ako eh, dahil nung pumunta ako doon, ang nakakapagtaka, bakit yung mga N P A doon, membro ng Guardians? Yun po yung tanong ko ha. Hindi, na, ang naano ko lang ho ha, kasi nung nagpakilala ho sa akin, itong si Commander Putol, na itsura po niya na ano eh, mataas ang buhok tas payat. Yan po itsura niya ni Commander Putol. Eh biro mo ha, Tinanong ako, edi sabi ko, sabi niya kasi sa akin, saan ka galing? Sabi ko, eh, sa Davao. Diba, nabanggit ko nga sa inyo na ako ay may lola, taga doon talaga ang lola ko, sa Matina Aplaya, Davao City. Eh sabi niya, kilala mo ba si ano? Kasi diba guardians nga ako. Eh sabi niya, kasi nakita ko guardians din sila, kaya kinamayan ko. Nung nagkamay na kami, nag-shake hands na kami, eh sabi niya, di kilala mo si Supremo sa Davao. Sabi ko, sinong Supremo? Sabi niya, taga Davao ka, hindi mo kilala si Supremo. Sabi ko, sino pinagsasabing Supremo nito? Yun, sinabi niya na si Duterte nga. Oh. Sabi, naisip ko kasi yung P E yung mga kaharap ko. Oh, tas sabi naman nung isa doon, mga tauhan niya ni Duterte lahat. Kaya malakas po ang loob ko na magsalita na si Duterte po ay N P A. At maliban po sa sinasabi ko at sa na-experience ko, mapapanood din po ninyo yan sa social media, sa YouTube. Marami na po nagpatunay niyan. Kaya lang po, marami pa rin pong mga Pilipinong nabubulag sa katotohanan ng mga demonyong to. Yan po ang totoo, mga minamahal kong mga kababayan. Kaya muli, bago po tayo magtapos, sana po ah, doon po sa mga kababayan natin, huwag na huwag po kayo mag-i-skip sapagkat pag hindi po kayo nag-skip ng ads sa bidyong ito, makakatulong po kayo sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. Muli, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.